Ito, mga palangga. Ay, thank you so much, mga Team Abroad, Team Pilipinas, Team Seniors, Team Bahay. Magandang araw sa inyong lahat. Hello! So, ito, pag-usapan natin si Maine. Ngayon, may lumalabas na mga balita na kisyo daw si Sir Joey De Leon na ang nagsasabing nagdadalang tao daw si Menggay, buntis daw. So, kailangan talaga daw paniwalaan kasi si Sir Joey na nga daw ang nagsasabi. O, di ba? Eh, bakit ako? <laughs> Tayo mga AlDub Nation, alam natin ang katotohanan. Ba't tayo maniniwala kahit si Sir Joey pa, kahit sino magsasabing buntis, eh, hindi naman natin pinapaniwalaan. Kung buntis, eh, siyempre sa tunay niyang asawa, hindi doon sa peking kasal, pang showbiz, para sumikat din yung isa. Di ba? Ikaw, AlDub Nation ka maniwala? Hindi talaga. At kagaya sa akin, balikan ko yung noon ang mga istorya, yun ang paniwalaan ko. Pero sa ngayon, hindi na ako maniniwala. Hindi na ako maniniwala. Kaya minsan may mga nakakanood sa ating video, oh, huwag niyo nang paniwalaan yung ano na yan. Yung tao na yan. Nako, sige, paniwalaan niyo yung mga, sino ba naman ang ano, mauuto. Basta tayo hindi tayo pauto. AlDub lang tayo. Di ba, mga palangga? Ganun talaga ang katotohanan ng fans. Hindi maliligaw hanggang dulo, sabi pa nga. So ito na nga, tandaan natin. Yung noon, nasasabihin na, talagang hindi, kasi puro nga naman sila, ulit lang single, single, ganito, ganito, ikinasal ito. Tapos ito na naman daw si Alden, sasabihin na naman, oo nga, mayroon nga akong nakita din na, nako, sabi nga ni Ogie Diaz na, sa panay daw ni Alden at saka ni KB na magsasama or panay sila na nakikita sa labas, ganito, ganito, na kung magkakatuluyan. Tingnan mo, pinupush din ni Ogie Diaz. Di ba? Pinupush din niya. Ay, syempre, para din talagang panoorin din siya. Dahil sabi nga nila, siya ang pag magsalita daw yun ay totoo. Ah! Syempre, hindi nga kahit sasabihin pa nila yung tao na yun, silang dalawa ni Alden at saka ni Maine, hindi talaga sila magsasalita. Kasi alam nila ang katotohanan eh. At alam din nila na pag magbalita si Ogie Diaz ta, paniwalaan din si Ogie. Oh, kasi nga, katotohanan nga, sabi ng iba. Oh, di ano na ngayon ang, ano, Ginawa ni Bia. Ay, si Bia ba? Or si kay ano pala, kay <laughs> CF pala niya ginawa. Oo. Kaya di ba? So, hindi ako naniniwala sa mga kwento talaga nila. Lalo na nga ngayon, malapit na silang magsushoot sa ibang bansa. Di ba? Lalo na yan, nako, tingnan nyo, lahat yan lulutuin nila. Kaya kailangan natin yung paghandaan din yung ating mga mata. Di ba? Kasi ipapalabas talaga nila, ipapalusot nila na katotohanan yung ginawa nila. Siyempre yan sila ay magbibingi-bingian si Alden at saka si Kathryn dahil nga may movie sila. Lahat yan, nako, lalabas talaga yan yung mga sweetness, <laughs> yung bla bla bla, kunyari, hinatid sa kotse, kunya ganito, sus picture na naman, tapos yan, lalo na pag hindi, wala ka doon, tapos, nako, gagawan talaga nilang istoryan, ang dami talaga yan, kaya humanda lang tayo, wag na nating paniwalaan, kasi same lang yan sa ginawa doon kay Menggay. Di ba? Same, alalahanin natin, the same lang yan. Walang nagkakaiba. Talagang sisirain nila ang AlDub Nation. O, paalala natin yung nakaraan noon, kagaya, di ba? Ang dami namang pagkakataon, ang dami namang mga nilabas doon na katotohanan. Isa na nga rin yun, oh. May naalaala ako na isa na nga rin yun yung kinasal si, Sir Joey, di ba? Ang ano na yon, yung sa kasal ni Sir Joey, di ba may palaro doon na kailangan ang sumasalang lang doon yung mag-asawa kasi partner yun eh, babae, lalaki, yung nakaitim sila. Kung, ay naku, yun namang tunay na mga AlDub Nation alam, di ba? Ewan, siyempre mayroon talagang nanonood na hindi AlDub Nation, gusto lang niya Maine, gusto lang niya Alden. So, makikasawsaw naman sila sa mga AlDub Nation. Siyempre, makikiusisa sila. Tapos sasabihin tayo ang Marites. Eh, Marites din sila. Eh, nakikiusisa sila sa ating vlog. Ah, di ba? Tapos nagagalit sila, magkukumin sila ng masama. <laughs> Tapos, sabi ganun, di ba, isinalang sila para lang yun sa mag-asawa. Kasal kayo. O, ang sino bang sumalang doon? Bakit sila sumalang? Silang dalawa, si Maine at saka si Alden. Di ba? Bakit nga? Eh, dahil mag-asawa sila. O, may magagalit na naman dyan. At isisingit naman si Kongge. <laughs> Ay nako, kaya nga sinasabing delulu ang AlDub Nation. Sila ang delulu, ang mga AlDub Nation na totoo, hindi delulu. So ayun na nga, maniwala ka ba na ang sinasabi nga ngayon ni Sir Joey na buntis si Menggay? Kayo, totoo ba yan, mga AlDub Nation? Siyempre, no, para na naman yan ulit pag-usapan sa Twitter. Pero, yung iba kasi ini-ignore na lang eh. Tweets ng tweets yung mga nakaraan doon, uulit-ulitin, uulit-ulitin. Kaya nga hanggang ngayon trending talaga. Trending na trending kasi nandyan pa rin eh. Nandyan pa rin araw-araw trending, dinudot, dot, dot, dot pa rin yon sa mga tunay na AlDub Nation. Kaya handa na lang tayo. Malapit na yan silang magsushoot sa ibang bansa. Tingnan natin, may, nako, marami na naman dyan na naniniwala sa mga pautot nila. Lalabas talaga yung mga pictures na hindi dapat. Ay, ang katotohanan, yung mga luma nilang pictures ulit ni Menggay, yan na naman ang ipapalabas. Kagaya rin noon yung mga luma nila ni Maine at saka ni Alden. Nung nangyari noon kay Kongge, yun ang inilabas ng mga sarsuelistas. Ibinago lang nila, kaya nga sinishare ko yan sa inyo noon, di ba sabi ko, yung mga lumang pictures noon, tapos ipalabas ngayon, bago na kasi ngayon eh, pwede nilang baguhin at maraming mga apps. Basta ang mamahalin na magbabayad ka monthly or yearly, maganda ang pagka-edit. Tandaan nyo yan. Pag binayaran mo, kaysa yung libre. Yung libre, maganda rin, pero hindi kagandahan eh. Halata pa rin eh. Yung mga magbabayad ka ng mga tag 2,000 a year, ganon. <clears throat> Nako, napakaganda. Akala mo katotohanan yung picture na yun, pero walang katotohanan. Kaya thank you so much mga palangga. Bye!